Ay, hindi mo na. Eh, hindi siya siyang nasa likod ng camera. Eh. Hindi nyo talaga makikita yung nasa likod ng camera. Ngayon ang nangyayari, ito paalala ko lang sa inyo mga krema. Once na pumunta kayo rito, kasi YouTuber kami. Ah, may Facebook kami, may YouTube kami, may TikTok kami, may, may, may Instagram kami. Talagang automatic YouTuber kami. Pagdating nyo rito, meron kaming camera. Ngayon, kung ayaw nyo magpa-upload, pwede naman sabihin nyo lang na huwag na kayong kunan. Pero yung nakunan na kayo, tapos may view na,
Hmm. Kahapon, may nagpabura kahapon, kagabi.
tapos padidelete nyo yun. Eh, unfair naman yun kasi nga, may ano yan, may, may violation yan, may revenue rin yan, may kita rin yan. Sayang naman, di ba? Sayang naman. Eh, kung ayaw nyo magpa-upload, huwag na kayo magpa-video. Eh, automatic lang kasi talagang dapat sabihin nyo sa amin, Master, ayoko magpa-video. Ganun lang. Tay, ikaw tay, ano bang
Hindi.
problema natin, tay?
Hindi, ito itong aking po. Tuhod. Sa totoo lang, siguro yung mga pitong beses ko nang pinakuan ito, pinahilot.
Ano ba nangyari sa inyo? Nagpa-x-ray kayo sa tuhod nyo?
Oo, ay nagpa-scan, ay lahat.
Patingin nga.
Eh wala, wala yung x-ray.
<laughs> Nasaan? Nasaan? Kahit picture lang. Baka kasi, baka kasi nagdudugtong na yung ano nyo. Baka nagtatama na yung buto sa buto nyo. <laughs> May maingay yan. C C T V nyo ata yun sa inyo.
Oo. Pasensya na kayo.
Okay lang. Ganyan din sa bahay. Meron din akong ganyan.
Ay paano bang kuwan ito?
Kung napicturan nyo sana, kasi nga tay, alam nyo, yung sa tuhod natin, mahalaga yung ano, mahalaga makita natin x-ray. Alam nyo kung bakit? Meron kasi sa x-ray natin sa tuhod, minsan nagtatama na yung tuhod sa tuhod, yung buto sa buto ba? Dapat yan sa x-ray makikita nyo.
Oo.
May allowance ba?
Hindi.
Ganyan. Mm.
Gawa kasi ng hanggang dito sakit noon, noong, oh, nung una. Nawala, hanggang dito na lang sa
Mm.
sa likod ng ito, sa alak-alakan.
Mm. Ay, hindi dito. Hindi ito mismo.
Hindi, dito, dito.
Ah, sa, hindi pala. Akala ko naman yung mga ganito talaga eh.
Hindi, hindi po.
Hindi pala. Eh, sabi niyo kanina tuhod eh. Ang, ang ano naman yan, yung mga ganyan, ang problema sa mga ganyan, maaaring lower back pain, connected dyan, pababa.
Ay, hindi.
Yung tinatawag, narinig nyo na ba yung, ano, yung problema ng sciatica? Narinig nyo na ba yan? Sciatica?
Ay, sa, sa, sa iyo ko lang narinig yun.
Sciatic nerve. Oo, eh di ba ang dami yung pumupunta rito, ganyan.
Oo, pagkakanan.
Masakit yung balakang.
Oo.
Dadadaanan yung tuhod. Kasi hanggang dito yan tayo, hanggang paa. Pag sumakit ang balakang, yung mga nerve, ayan, hanggang paa.
Oo.
Ayan ang nervous system natin. Tignan nyo kung hanggang saan yung naaabot.
Ayan o, yung sa lumbar natin hanggang paa. So, malalaman nyo, o ba, ito, explain ko rin sa inyo, bakit, bakit tinatamaan yung puwet. Kasi siyempre, may mga sensitibong nagko-comment. Ito, babae, lalaki, matanda, bata. Nandyan yung mas maraming bungkus ng yung tinatawag na piriformis nerve. Yan, nandyan, yung sciatic nerve, nandyan. Kaya, ayan, puwet yan, oh. Tatamaan talaga yan. Okay tay, sige tay. I-reset natin yan. Eh. Baba nyo muna yung phone nyo tay para... Ano yung pinaka main problem tay?
Pag hindi pwede akong laging nakaupo, hindi pwedeng laging nakatayo.
Bakit? Anong sumasakit?
Hindi, yung bang, yung bang kwan ko, yung aking panimbang eh, nawawa, na parang pag ako naging na diretsyon.
Pag ano, kunyari, nakaupo kayo ng ganito, nakaupo tayo. Pag tumayo kayo ngayon, parang kayo mabubuwal.
Oo, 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 ganun.
Ah, okay. Sige. Sige rito. Wala kayong mga history ng ano? Wala kayong history ng matumba, semplang, or mga laglag sa hagdan, ganyan. Wala kayong mga operation.
Wala, wala, wala. Wala, wala.
O, hindi, di. Upo muna kayo tayo saglit. Wala ha? Wala kayong operation ha? Okay. Sige. I-reset ko na lang yung katawan nyo. Ilang taon na ngayon si tatay?
seventy.
Seven.
Le, eh, kuwan na next uh, next month, seventy ako.
Okay. Eh, consider na yan eh. Ang bilis lang ng araw eh. Ang bilis ng araw. Tanggalin nyo muna to tay. Ito to, itong salamin. Baka yung salamin, baka mabasag yung frame eh. Tingnan nga.
Eh, first time ko napunta rito. Eh, ito.
Eh, kayo ba yung naligaw kanina?
Oo.
O eh, dito kasi, medyo malayo-layo. Pag, saan ba kayo galing?
Sa Teresa pa kami eh. Sa pagkalagpas ng Antipolo.
Hmm, Teresa Rizal.
Oo.
Okay, relax lang tayo ha.
Pare ko.
Sabi ko sa inyo kanina, tumbukin nyo lang muna S M Fairview. Pag nasa S M Fairview, tumawag kayo sa akin.
Eh, yung pong sabi na, kayo po ba yung na, unang nakausap ko sabi, yung,
Hmm. Alin?
yung pong, ang tawag ron, yung L R T,
Waze? Alin? M R T. Oh, sundan lang. Tayo.
ah,
Pakanan. Pakanan kayo pag nasa S M Fairview kayo. Sundan nyo yung M R T. Pag kayo'y kumaliwa, maliligaw na kayo. Masusuot kayo sa mga subdivision.
ano ko po? Aray ko.
Yan. Okay. Higa kang patagilid tayo. Sige. From Teresa Rizal. Okay, baba kayo konti tayo. Sige, higa. Yan. Yan. Pag ano na eh. Teresa.
Labas nyo tong balikat nyo. Yun. Okay. Usog nyo yung puwet nyo rito konti tayo. Baka malaglag kayo. Ay, pag ganito malaglag kayo. Pag ganito, usog kayo rito. Yun, thank you. Yan, ganyan lang tayo. Pag ganito. Parang pang model. Yun, pang model baga. Yan.
Pasensya na po kayo, hindi ko alam yung...
Okay lang yan tayo, no problem. Tuturuan namin kayo ng tamang posisyon. Huwag nilalabanan yung katawan nyo, ha.
Aray ko!
Okay. Relax lang, huwag nilalabanan. Yun.
Aray ko! Wow.
Wow, kabilang side. Hindi yung masakit. Masakit ba?
Hindi.
Hindi yung masakit. Tutunog lang siya pero hindi yung masakit. Huwag nyo lang lalabanan para umayon lahat ng mga buto-buto nyo dyan sa balakangan. Para manatili kayong bata. Ay, mag seventy na kayo. Oh. Limang taon na lang, pwede na kayong tawagin matanda. Okay, relax. Ay, kapit nyo lang tayo. Kapit nyo lang. Yan. Okay, relax lang kaya.
Aray ko!
Okay. Tihaya tayo. Yan. Kita mo naman yung cutex ni tatay. Talaga, kahit mapunta ng S M, okay na okay. Mm. Relax lang tayo, ha. Mm. Isa pa. Mm. Dito sa kabila. Tay, dapa kayo, tay.
Ano po?
Dapa. Sige, dahan-dahan lang.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Dahan-dahan lang tayo. Huwag, huwag tayong magmadali. Alisin niyo yung kamay niyo, tay. Pag ganon.
Akyat po kayo kung sakto niyo po yung mukha niyo.
Yung komportable kayo, tay. Iyon. Okay na.
Mm, mm.
Nakakahinga kayo ng ayos dyan. Okay lang kayo, tay?
Ayos, ayos.
Okay. Sige, relax lang.
Ayos kaya.
Pera ni tatay. Ay, dami nyo na palang pinunta. Nagpunta na ng Hawaii si tatay. Nagpahilot doon. Ng Boracay.
Oo.
Meron daw siya.
Hindi. Hindi, yung anak ko, yung anak ko lang ang nagpa, nagpa parang kaligaw-ligaw kami.
Mm.
Lahat ng episode eh, pinapanood ko rin. Aray ko.
Sakit, hindi.
Hindi naman.
Kala ko.
Hindi eh. <laughs> Napipisil lang ako. <laughs>
<laughs> Upo kayo, tay. Upo kayo.
Ano ko po?
Pag ganito.
Eh, naku po.
Yan.
Thank you.
Diyan ka lang muna. Meron pa tayo.
Hindi po.
Okay.
Ayos!
Nga, oo.
Ayun po ba yung babalik ang babalik po ba?
Kung may masakit pa kayo, di bakit hindi? Kung wala na, di wala na.
Hindi, hindi po.